Good afternoon po mga kasenyor. Kami po ay mag-anak ay lalabas uli ngayon. At kami sinundo nung aking panganay na anak. At meron daw kaming pupuntahan. Kuwan po ngayon, linggo, bali weekend. At kami magbabanding-banding muna. Hindi ko lang alam kung saan kami dadalhin. Sige mga kasenyor, at samahan na lang ninyo kami kung saan man kami makakarating ngayon. So ayun sila mga kasenyor. Ang aming sundo.
Let's lock this.
Okay, bye, Wolf.
Will give me your...
Okay, let's go, Will.
Gonna lock the door. They are sleeping. Ayan, ayan ang aming sasakyan.
Bye, Wolf.
Hindi ko alam kung saan kami makakarating. Ayun naman yung dalawa. Yung aking bunso at saka si Mrs. Yan ang panganay ko, si Warren. Saka yung kanyang misis.
You're in the middle.
Okay.
Yeah? Yeah. You go first.
You are not in front.
You're in the middle. I'm
Yeah. Kasi nung nakarating tayo ng Okotoks, parang
Ayan.
Hindi yun.
naging 1.5 hour.
Hindi, tingnan mo.
Ayan.
<laughs> Lamang pa ba tayo?
Kami,
Yeah, but I have to throw this.
hindi namin alam kung saan kami pupunta. Surprise. Surprise, Wilp.
Now, Wolf, I drop off.
Ah, meron pala rin ganiri eh.
Oh, Wolf, I drop off at Lola's.
Ayan, ito na kami sa Nanton. Ayan, ayan yung ano, yung aeroplano.
At museum.
Oh, ayun. Oh.
Yung ginamit ng World War II.
Museum.
Ayan, oh.
Dito nagpunta sila ano.
Ayan.
Ewan ko magkano bayad yan.
Dito nagpunta sila ba? Sa museum.
Lampas pa pala kami ng Nanton sa yung pupuntahan namin.
Lampas pa tayo nung isa pa. Yung puntahan natin.
Ayan. Layo-layo rin yung pupuntahan namin ng lugar na yun.
Yung isa.
Parang national park daw.
Parang malapit dito. Sa may kaibigan ni Mama.
Sarap
Saan namin? Punta tayo ng Waterton.
Malayo yun.
No, malapit.
Yan.
I like
Dapat pala dinala ko yung isang kahon doon ng Tim Hortons na muffin eh.
Bumili na kami ng drink sa Tim Horton dito sa ano ito?
That's okay.
High River.
High River ito. Ayun, doon kami galing.
Oh. <laughs> What the hell?
It's not good.
Oh.
It's not me. You're supposed to hold it, jackass.
I spill your car. Don't do that again.
You spilled my car. Okay, sorry, Will.
No, I hate my guys.
Lalabas na naman tayo sa highway.
You hate apologize.
Yeah, I don't like it.
Yan, oh, dito kami pupunta yan. Ayan, okay.
What the hell? What the hell is?
Napakalayo naman ito yung vlogger na ito.
Doon kami paparada. Ayan, oh. Kaganda ng taas na yun, oh.
Ano nito? Tayo dadaan dito.
Eh, dapat pala nagdala ako ng balangkot ne.
Marami rin tao.
Marami-rami din. What the hell? What the hell?
Ay, ay, ay.
Eh, kung sumama pala si Omi dito lang sa loob ng sasakyan. <laughs> Lalabas yung kanya agimat.
RV trailer power gravel overflow, ha?
Just keep going until I see something.
Eh, marami naman para dapat pala sa malapit eh, oh.
Tapos maglalakad doon sa taas.
Tingnan natin kung ano, kung bawal dito.
You see your Pablo in there.
Baka bawal na dyan. Drop off lang ito sa taas.
Hindi, may driving eh. Baka pwede kayo drop off. Para hindi na kayo maglabas.
Eh, ba't doon may nakaparada?
Ito na parang, ito pa pala, oh.
Eh, overflow lang.
Dapat pala kinuha natin yung ano mo tatay. Nakalimutan ko eh.
Ano?
Pwede yung pampungkol.
Yung population.
Ah.
Hindi, ano lang to mga service.
Ano lang dito, Brian, babaan lang ito. Hindi, babaan lang ito.
Yung mga service nga.
Oo.
The beer
O kaya nga, di bababa ko kayo dito.
Hindi
Tapos
sunset.
<clears throat> naman pala
eh,
No blocking.
malayong malayo eh.
baba na kayo.
So, ayan. Ito dito na kami pupunta. Papasok. Papasok pala kami dito sa loob nitong building. Oh.
See? The head.
Magkano kaya ang bayad?
Something overload jump.
Meron palang admission. Ayan. Head is Mass in Buffalo Jump Interpretive Center.
Ayan ang bayad. Magkano? Yung senior magkano? 13.
Family.
Dalawang senior, 13.
26. Ay di mag-family na lang tayo.
Magkano yung family?
Eh, two adults plus youth lang.
Plus you to a maximum. Ito a maximum of 8 people.
Eh, dalawang youth lang. I mean, dalawang adult lang.
At saka maraming anak, ano? Oo nga. Two adults plus
13, 26. Ito na brownie na bumili.
Ay, pero itanong ko baka kasi kung senior naman, di ba?
Oo.
Look, this is Ciao, just wait.
30. Ito, oh, ito, ito.
Ayan, meron pa palang inilalagay na kwan, para kang pasyente.
May bone. <laughs> Like patients in emergency. <laughs> You.
Do we go here?
Yeah.
The hell
There. And you the last.
And the last one.
Where are you going?
Did you guys get a map already?
No.
No, we don't have map.
Okay, I will grab you a map. So it's recommended to go top down with the bottom right now. Theater's on level 2. It plays a film every 19 minutes.
Is it best to go theater first?
A lot of people like to.
Or yeah, just to understand what it is.
Yeah, it's very informative. Yeah, for sure.
Yeah. Okay, thanks.
Yeah, you're welcome.
Okay, thank you.
Sa theater muna tayo para alam natin.
Oh, where's the theater? Right here?
Ayan, ito pala yung loob.
Yeah, to get some information.
Okay.
Hindi pa nag-umpisa. Every 19 minutes daw.
Ito.
7.
15 dyan. Ah, 15?
Ayan.
7. 7 is
Ah, may mga buto oh. Buto ba yung kahoy?
Yan yung buto ng mga ba? Yung mga ano, yung
Yung gaya ng kinukuha nila.
mga lundag. Galing sila dyan ayan.
Maraming kwan, nahuhukay.
Ah, ayun. Dito lumulundag.
Ngayon tatayo.
No, ayun oh.
So ito pala yung kwan, tinatawag nilang pinalulundag yung mga buffalo. Ayan, oh, diyan sila bumabagsak daw dito.
Tinataboy nila.
Tinataboy daw ng mga Indian nung araw, nung kwan pa. So kung makikita nyo, ayan yung kwan. Ayun sa taas, so ayun oh. Ayun.
What's that?
That's the buffalo. Ayan oh. Ganyan kataas. Kaya pag bumagsak, patay.
Ayun pala yung buto ng buffalo.
Titignan natin. Ayan, ganyan pala. Ito yung buto ng skeleton ng kwan.
Mga skeleton ng buffalo.
Time in which the buffalo jump would have been abandoned. And this is from about 3,000 up to about 5,000 years ago. Bone beds below, bone beds above,
Merong maliit na theater dito.
for this period of time.
Ayan. So, ayan.
That secret and the story of those
Dito kami sa loob ng theater. At pinanonood namin yung mga pupuntahan namin.
at Head Smashed In Buffalo Jump.
Developed a wide variety of ingenious techniques for killing large numbers of buffalo at one time. They drove them into wooden corrals to mounds.
Ayan. Yung nakikita yung kwan, parang history.
They slaughtered them in great numbers in river crossings. They ambushed them in deep snow in the wintertime. But none of these techniques were more ingenious, more sophisticated, and more dramatic than the buffalo jump.
Ganyan ang ginagawa nila. Pinatatalon daw yung mga buffalo.
Buffalo was pits and fireplaces where they cooked up the remains of the bison.
Ayan.
This is one of the most significant sites in all of western North America. It's the deepest, the oldest, and the best preserved buffalo jump we've ever discovered.
And when we started work, we really had no idea how deep it might be or how old it might be. And we started out with a large excavation, which was about 3 by 5 meters. And then as we went down, and the summer kept going on and got deeper and deeper, eventually we ended up down around 13 meters below the surface. And much older than we ever thought, over 5,000 years in age. And it was a real surprise to us. Some of the interesting patterns we found when we looked at the bones as we were excavating them is that we found that there were very few skulls. We found the teeth, a couple of teeth, and jawbones and horn cores.
Some of these we send off for radiocarbon dating to determine their age. By examining the different dates and the ancient tools that we find with of the buffalo jump, we find a few metal arrowheads, evidence of the first.
As native people acquired guns and swift ponies from Europeans, they soon abandoned the strenuous work of operating the buffalo jump. A way of life that had lasted nearly 6,000 years was coming to an end. The last time that head smashed in was used was sometime in the middle of the 1800s. But the story of the great hunts lives on in the memories of
So, pupunta naman kami mga kasenyor doon sa taas.
So obviously they hunted buffalo, but they didn't
Yan, maluwang ito, umpisa pa lang ito.
grass. The snow made them lake and survive the same time.
Natatakot na siya. What the hell?
I think he's doing.
What is he doing?
He's blocking too much.
No, she.
Who's vlogging too much?
Mother.
Are you scared? Oh, you hold me.
Oh, what the hell?
I'm holding you.
Oh, what the hell?
No.
Oh, stop.
Oh, what the hell?
He's doing.
Why are you chicken, Will?
Oh.
I do my
Oh. Are you chicken?
Don't say that.
Don't say that.
Pupunta kami sa taas, pinakataas. Ayan. Ayan, pababa kami.
Yeah.
Doon kami pupunta sa pinakaitaas, doon sa pinagluluntagan ng pinagpapatalunan ng mga Indian noong unang panahon. Dito. Mataas pala eh.
Ganda dito.
Automatic. After it's open. Oh, open that.
Oh, look, look, look. It says very the area.
Very the area. Please caution.
Yeah, that's what it says.
Come on, I'll hold you.
Well, you'll see it. It's like, you won't miss it.
Come on, Nana. No, there's no bed here.
Ayan, dito na kami sa pinakataas, mga kasenyor.
This is a million dollar view.
Ayan o, kaganda oh.
Ayan, ayan kami sa taas.
Ah, ito.
Doon.
Yan ba
Dito raw pinatatalon yung mga kwan, mga buffalo.
Ay, hindi, hindi. Lundagan.
Eh, ano baba?
No.
Parang display na.
Eh, may mga buto rin.
Oo, nilagyan na lang ng buto para ginong.
Ay, hindi totoong doon parang hindi nag-excavate rin eh.
Hindi, parang yun lang ang pakinakita.
Dito maglalakad kami.
Pero ang lundagan talaga doon yun.
Ah, akala ko doon talaga nagpalundag.
Hindi.
Ayan.
Doon sa baba.
Sa baba yung nakita
Parang ano lang yun. Parang ano lang yun.
Parang demo lang. Ang aking buwa.
Ganito pala ito. Oh.
Ihi ako doon.
Ang taas namin, mataas na rin kami oh. Mga kasenyor.
Papasukan natin. Ay, dito na nagpapatay.
Oh, ito, ito kami sa dulo ng trail, mga kasenyor. Ito, meron mga kuwan dito. Yung para makita mo yung view. Yung mga parang basta. Oh.
Ayun sila, oh.
For the dollar.
Anak, halika.
Ayan.
I-adjust mo yan, di ba? Na-adjust mo.
Ano ba nakikita rin sa ano yan?
Adjust mo na feeling
Yung ano, yung malalim na ko.
Tignan ko lang kung ano yung nakikita rito.
I-adjust mo yung
Yan pala, ayan, clip ito. Ayan oh, may mga naglalakad doon sa baba. Trail din yun, ayun oh. So, ayan, kami papauwi na. Pababa na pala, doon sa babalik kami doon sa building.
Oo, hindi rin naman yan.
Oo, lalabas kayo kay mama. Eh, hindi pa kayo makalakad.
Ayan. Yan, doon kami pupunta sa building na natatanaw na yon. Doon. So, ere na kami ngayon sa fifth floor daw. Ayaw ko kung fifth floor nga ito.
It's 10 by the
Ayan. Yeah. Yan, bababa kami sa...
just in
Oh, that's the Indian tent.
yeah, he
Okay.
He's hunter.
Yeah.
Hunting the buffalo.
Okay, I'm going down here.
Yeah, this is just demonstration.
Oh, ito na kami sa second floor, mga kasenyor. Oh.
Yun yung pati pala mga ginagamit nila ano dito.
Yeah. Ito yung mga ginagamit nilang mga mga tools nung mga sinaunang mga Indian.
Mga tools nila.
Yan. Oh. Yan. <coughs> Ayun yung mga ginagamit nila para yung mga nasusugatan na buffalo, eh pinapatay nila. Ayan o, yung parang kung ano yung maso na maliit. Yan. So ayan, mga kuwan na lang itong mga anti dito, mga pinatuyo. Ito yung eagle na yan, ang laki. Oh. Ay, oh, sorry.
Ayun pala yun yung malakas nilang pamuan. Yung binabato nilang gano'n. Yun. Yung mahaba na yun, lalagay nila doon.
Yung pana.
Oo, dito nila ilalagay yung dulo nun. Tapos i-whip lang nila gano'n.
Ay, oo, pinupukol.
Yung atal. Tapos yung pamukpok nila, yung pamatay.
Yan ang mga gamit noong araw, nung mga Indian, kung paano nila patayin yung mga nasusugatan na yung hindi namamatay sa pagkahulog. Yan. Oh. Bali, yan ang pinampapatay nila. Yan. Pinupukpok sa ulo.
Were rolling, right?
Yan.
No, they die and then they burn it in the
Ganyan.
Mm-hmm.
skin.
They
Yeah, they
How did the
jump and they die.
People the cliff, so that
Mm-hmm.
Yan yung mga pinatuyong kwan nila. Oh. Gamit nila pala, hindi pinatuyo yung kwan, yung sinusuot nila. Oh, yan. Ayan oh. Ilalagay nila sa ulo nila, sa katawan.
Hunter to the cliff. Buffalo the jump. The world one.
So ayan mga kasenyor, nakatapos na kaming mag-tour dito sa loob ng building.
That's okay. That's yeah. Okay.
Kukunin na lang ni Warren yung sasakyan at doon niya pinarada sa baba, sa malayo.
You can sit
I can get it.
Oh, dito kami maghihintay. Ayan mga kasenyor, at pagkagaling nga namin maglibot doon sa pinuntahan namin doon sa lampas ng Nanton, eh naghahaponan naman kami rito. Sa talagang family bonding itong ginagawa namin. Yan ang restaurant na pupuntahan namin. Sa kuwan naman ni Mrs. yan. Dahil nakainan daw nila yan, eh masarap daw ang pagkain.
Yung eyeglass nila. Hindi, nakaka-drive ako pag ano.
Titikman naman namin kung ano naman ang lasa ng mga pagkain dito.
Sa may MB Gallego, katapat ng MB Gallego.
Ayan mga kasenyor, kumain na rin. Ito na yung hapunan namin. Tapos na kami.
Hindi naubos sa baw. Hindi nagalaw yung isang ano.
Eh, iuwi natin. May baon ka na ba?
Meron pa ba konti?
Sabay puputok na siyempre.
Kainin mo pa.
Lagay mo.
Samahin mo. Warren, pagsamahin mo nga.
Ay! Pareho.
And the other one.
Baka may ano.
Ayan, meron pa. Kaya na magluto na maghapon mo.
Ayan.
Natin eh.
Kami pauwi na.
Ng portion eh.
Oo, kung
28 eh.
i-take out mo yun, pwede na ulam.
Oo.
Kakain na ng hapunan na namin yan.
Magkano ba yung ganon?
Mga 20.
Alin?
Ala.
Yung chop, chow mein.
Yung chow mein na Kinakain ng tao.
Usually yung mga dish nila mga 18 to
Oh, pinakamahal yung 80.
May 25 ako.
Yung Peking duck lang ang mahal eh.
Kaya laki-laki naman po.
68. Ata, o 63.
Buo yun.
Oo.
Oo.
Pinadala ako dun sa Kibil. Ang kunat-kunat.
Nag-long drive din ito.
So, ayan mga kasenyor, kami pauwi na rin. Maraming salamat sa pagsama ninyo sa amin hanggang sa huli.
Ayan.
Hanggang sa susunod na video na lang po ulit tayo magkasama-sama.
Ayan.
So, sige po. Bye-bye na.
Tayo, tayo, tayo. Tayo, dyan.